Hello guys! Welcome to Today's Topic T V. Ngayong video, tatalakayin natin ang buong paliwanag kung kailan nagiging colorum ang isang sasakyan, kahit ito ay pribado, at kung tama bang hulihin kung walang not for hire sticker para malinawan tayong lahat. Marami kasi ang nagtaas ng kilay. Paano naging colorum ang isang private vehicle? Sarili ng may-ari ang sasakyan at sarili rin niyang gamit ang sakay. Hindi pampasada, hindi for hire, hindi ba't may mali sa interpretasyon? Unang tanong, ano ba ang colorum? Ang colorum ay anumang sasakyan na ginagamit sa public transport or commercial delivery kapalit ng bayad pero walang tamang permit o prangkisa mula sa L T F R B. Karaniwan itong ina-apply sa mga jeepney, U V Express, van for hire at maging sa mga delivery truck o pick-up na ginagamit sa negosyo. Ngayon, maraming nagtatanong, e paano kung sariling gamit ang sakay at private ang rehistro ng sasakyan? Dito pumapasok ang mahalagang distinksyon. Hindi lahat ng may kargamento ay colorum. Kung ang gamit ay para sa sarili mong negosyo, para sa tahanan, para sa pamilya o sariling produkto at hindi ka tumatanggap ng bayad para mag-deliver sa ibang tao, hindi ka colorum. Sa viral video, sinita ng M M D A enforcer ang driver dahil wala daw itong not for hire na sticker. Ngunit matapos mag-viral ang video, mismong M M D A officials na ang nagsabi na mali ang paninita ng kanilang tauhan dahil hindi not for hire sticker ang issue. Ang tunay na violation, colorum. At ito ay dahil ginagamit pala ng driver ang kanyang private vehicle bilang delivery vehicle para sa Lalamove style service, isang negosyo na may bayad ang serbisyo. Sa mismong video, maririnig ang notification ng delivery app sa cellphone ng driver na nagpapatunay na siya ay aktibong tumatanggap ng bookings habang ginagamit ang private na sasakyan.
Bakit nga? Bakit nga? Ay, yung isang ganun, ganito nga, wala kang tatak eh. May F X din kami, wala namang ganyan. Paano mo nalaman?
Dahil dito, kahit pribado ang kanyang plaka, ang gamit ng sasakyan ay pangnegosyo na at wala itong permit mula sa L T F R B o for hire na rehistro mula sa L T O. Kaya dito siya tinuring na colorum ayon sa batas. Dito na rin maraming nalilito. E paano kung pick up lang ang gamit ko para maghakot ng palay mula bukid o paninda ko sa pwesto? Sa sarili ko lang naman yan. Kung ganyan ang gamit mo, hindi ka colorum. Basta't ang gamit mo ay para sa sariling negosyo, hindi ka tumatanggap ng bayad para sa delivery ng ibang tao at private ang rehistro ng sasakyan, wala kang nilalabag na batas. Ngayon, tungkol naman sa not for hire sticker, maraming nagtataka kung required ba ito. Ang totoo, hindi mandatory ang not for hire sticker sa lahat ng private vehicles. Pero kung ang sasakyan mo ay may design na parang delivery vehicle, tulad ng pick-up, van, dropside, at iba pang pangnegosyo ang itsura, makakatulong ang simpleng not for hire sticker para hindi ka mapagkamalang for hire at para hindi ka na rin maabala pa. Marami sa mga nasitang motorista, gaya ng mga nag-comment sa video, ay nagsabing sila ay may sariling jeep, van, o pick-up ginagamit lang sa sariling negosyo o panghakot ng sariling gamit pero nahuli pa rin. Ang iba, naghatid lang ng gamit mula pier gamit ang sarili nilang sasakyan pero kinutongan pa ng enforcer. Ang ganitong mga sitwasyon ay hindi dapat tinuturing na colorum. Ang batas ay malinaw. Ang colorum ay para sa mga sasakyang ginagamit sa public transport o commercial delivery for hire at walang permit mula sa L T F R B. Ang problema, minsan ay itsura lang ng sasakyan ang batayan ng huli, hindi ang tunay na gamit. Ito ang dapat ayusin ng mga enforcer. Dapat tinatanong muna kung ano ang karga, sino ang may-ari, at anong gamit ng sasakyan bago agad manghuli. Kung ikaw ay may sasakyang rehistrado bilang private at ginagamit mo lang ito para sa sarili mong gamit, kahit panegosyo mo yan, hindi ka dapat hulihin. Hindi ito colorum at hindi mo kailangang maglagay ng business name sa tagiliran ng sasakyan. Pero kung ginagamit mo ang sasakyan mo bilang serbisyo, halimbawa, nagde-deliver ka ng gamit ng ibang tao, araw-araw, kapalit ng bayad, dito ka napapasok sa for hire category at dito ka na dapat kumuha ng L T F R B permit at iparehistro ang sasakyan bilang for hire sa L T O. Ang batas ay hindi dapat gamitin para takutin ang mga simpleng motorista na legal lang ang gamit ng kanilang sasakyan. Hindi porket maraming karga, mukhang pangnegosyo, o pick up ang gamit mo ay colorum ka na agad. Walang mali sa pagnenegosyo gamit ang sarili mong sasakyan. Walang masama sa paghahatid ng sarili mong produkto. Ang mali ay ang pangungutong, maling interpretasyon ng batas at paninindak sa taong hindi naman lumalabag. Kaya dapat ay malinaw sa ating lahat, pati na rin sa mga enforcer, na ang tunay na batayan ng colorum ay hindi ang disenyo ng sasakyan, kundi ang layunin ng paggamit nito. Kung ginagamit mo ito sa sarili mong paraan, para sa sarili mong gamit, at hindi ka for hire, hindi ka colorum. Alamin ang karapatan mo, magsalita kung inaabuso ka. At kung ikaw ay naantala, kinutongan, o nahuli ng walang basehan, may karapatan kang magreklamo. Salamat sa panonood. Kung may tanong ka pa, i-comment lang sa ibaba. Like and share para mas maraming motorista ang maliwanagan.